Dito sa Mindanao, may mga istorya na dapat marinig ng mga kabataan. Ang pinanggalingan ng ating mga ugat, mga alaala ng pakikibaka, at mga tinig na bumuo ng ating pagkatao. Ano kaya ang mga natatagong kwento at aral sa bawat mukha ng mga grupong ito?
Saan nga ba tayo nanggaling? Bakit mahalagang balikan ang mga ugat na humubog sa atin?
Palagi niyang inuulit-ulit sa akin na kayo yung magpapatuloy eh. Kaya dapat ngayon pa lang, sisimulan nyo na.
Because, for example, indigenous rights is not something that is easily acceptable, easily understandable for so many people.
Hindi bukas, hindi sa makalawa, ngayon. And this is also why ngayon pa lang, sinisimulan ko na yung advocacy ko, and this is not the end of it. Makagraduate na ako sa college, makapagtapos na ako ng pag-aaral, but the advocacy lives on. Yung pakikipaglaban para sa karapatan ng mga indigenous people ay magpapatuloy dahil this is not just about preserving a culture, this is about preserving lives as well.
Pakinggan natin ay isang tinig na yumanig sa puso't isipan ng mga estudyante dito sa MSU IIT. Isang nakakaantig na kwento ni John Dave na isang katutubo mula sa mayamang lupain ng Bukidnon. Ang kanyang istorya ay isang gintong aral na nagbibigay liwanag sa ating bagong henerasyon.
Ating buklatin ang mga pahina ng kanyang buhay.
Maaari mo bang ipakilala ang iyong sarili?
Magandang araw sa lahat. Ako nga po pala si John A. Mambalas Manos, isang second year BA Political Science student, tubong Bukidnon, at isang Talaandig tribe member na ilang taon nang nakikibuhay sa kultura ng Bukidnon at ilang taon na ring nakikita ang mga suliranin na kinakaharap ng aking komunidad.
Lahat ng tao ay may pinanggalingan, may ugat, may pamana. Para kay John Dave, nagsimula ang lahat sa isang tahimik na usapan nila ng kanyang lola. Ikwinento ng kanyang lola ang tungkol sa lupang ninuno na unti-unting inaagaw. Isang lugar na sagrado ngunit pinasok at kinuha ng mga may makapangyarihan. Isang lumad ang nabaril at napatay sa gitna ng laban para sa karapatan. "Kayo na ang magpapatuloy sa pakikibakang hindi namin naipanalo," marahang habilin ng kanyang lola. Mula sa mga salitang iyon, nabuo ang isang pangako.
Isang layunin. Sa murang edad niya, nooy di na tinuturing ang kanyang sarili bilang bata lamang. Nakita niya ang kanyang papel sa mas malaking kwento. Isang kwentong may kasaysayan, may sakit at may pag-asa.
An advocate. I have been advocating for so long for indigenous rights. I am an advocate for 5 years now. Since high school, talagang sumasali na ako sa mga NGO work, nagvo-volunteer na ako, umaakyat ng bukid para ma-reach namin yung mga indigenous people na gusto naming tulungan. I also initiate drives behind all of this. Mas nakatutok ako sa paghanap ng solusyon sa mga problema na kinakaharap ng mga lumad, ng mga indigenous people. And also, as I said, I am just a normal person. I am a friend. I am a son to an OFW mother. I am a person who is very loving and caring of everyone that I see and meet because I really do believe that it only takes one person to inspire another. Kaya mahalaga na hindi natin pinipilit yung iba na makisali sa ating mga advokasya. You touch other people not by coercing them to join your advocacy. Hindi mo sila pinipilit. You just inspire them. Show them what you're doing is helping. Who are they helping or who are you helping? And everything will come fall into place, and maybe you will touch other people's lives. Maybe may makaka-inspire ka ng ibang tao along the way.
Kahit naging top-notcher si John Dave sa CMU, isang kilalang unibersidad sa Bukidnon, mas pinili niya pa rin dito sa MSU IIT upang mailantad ang kanyang sarili sa mga maraming oportunidad.
Ganun pa man, sa isang pamantasang nagsusulong ng inklusibong edukasyon at pagkilala sa kultura ng Mindanao, may isang tanong na patuloy na umuukilkil sa isipan niya. Nasaan ang espasyo para sa katutubo at minoryang grupong Moro? Sa kabila ng adbokasiyang binibigyang diin ng MSU system, tila may kulang. Isang organisasyong tunay na kumakatawan sa kanilang tinig, karanasan at identidad. Sa kanyang paghahanap, natuklasan niyang hindi lamang sa MSU IIT nawawala ang ganitong plataporma, pati na rin sa ibang campus ng MSU. At dito nagsimula ang kanyang paglalakbay. Isang simpleng tanong, naging mitsa ng pagkilos. Isang ideya na naging organisasyon. Kilalanin natin ang kwento sa likod ng pagtatatag ng MSU IIT Indigenous Peoples Student Advocates o MIPSA. Isang organisasyong isinilang mula sa pangangailangan, pinalakas ng layunin at isinabuhay ng isang estudyanteng may tapang at malasakit.
Ano ang mga pangunahing hamon na naranasan mo noong nagsisimula ka pa lang sa napili mong plataporma?
Ang pinakamahirap talaga na proseso is to have MIPSA as an organization be accredited para mas ma-recognize siya dito sa loob ng MSU IIT kasi mahirap gumawa ng isang organisasyon, mahirap magsimula, lalong-lalo na kung hindi mo alam kung saan ka pupunta. But luckily, we have OSDS here who were very receptive of the clamor to establish an IP organization. Talagang pinakinggan nila tayo, sinubaybayan at tinulungan na maitatag yung MIPSA as an organization. And luckily, we also have active student leaders inside MSU IIT who were willing to help us with this endeavor and who were willing to be with us throughout the journey of establishing the organization. I think sa kahit anong inisyatiba, kahit anong proyekto, or kahit anong advokasya na nais mong simulan, or so long as you continue that passion burning inside your heart, I think it's very easy to find new ways, find new facets to the advocacy, and find new problems to solve and find new solutions to existing problems that persists in the community.
Who do we have with us today?
Mayad ha aldaw kanuy alan, I am John Dave Mambalas Manos, a second-year BA Political Science student and your MYX CAS Influencer 2025.
Absolutely. This is John Dave Manos, our MYX CAS Influencer 2025.
Si Sir Jed, yung advisor ko sa organization, suggested baka pwede namin gawing leverage ang paraan upang mas mapalakas at mas mapalawig yung connection meron ang MIPSA ngayon. Kasi for the longest time, zero budget talaga yung organization namin. Had zero budget and we really relied on collaborations. Yung mga ginagawa namin, talagang binubunot namin sa sarili naming mga bulsa, yung budget. At dahil doon, nagkaroon ako ng lakas ng loob na mag-screening for the MYX IIT Influencer na platform. And luckily, napili tayo ng CAS to represent the college because they saw that what MIPSA is advocating for and what Project Lahutay stands for really is reflective of what the college stands for as
From the College of Arts and Social Sciences!
Sa'yo, na kabataan ng Pilipinas. Alam ko na mahirap ang buhay. Minsan may mga problema tayong kinakaharap. Tingin natin mahirap nang malampasan. Ngunit bilang isang kabataan ng Pilipinas, may responsibilidad din tayong tingnan kung ano ang mga suliranin na kinakaharap ng ating bansa, maghanap ng mga solusyon para rito.
Dahil bilang isang kabataan, tayo ang magmamana sa Pilipinas at maging sa mga problema na kinakaharap ng ating bansa. Kaya mahalaga na ngayon pa lamang ay sinisimulan na natin ang ating mga adbokasiya, ang ating mga pagnanais, ang ating mga mithiin sa isang Pilipinas na wala nang problema, sa isang Pilipinas kung saan ang lahat ay pantay-pantay, sa isang Pilipinas kung saan ang kinabukasan ng susunod na henerasyon ay tiyak. Bilang isang kabataan, tayo ay tinatawagan at inaatasan na mangusap, magsalita at manindigan para sa mga problema, para sa mga suliranin, para sa mga taong kailangan ng boses, kailangan ng atensyon, at kailangan ng tulong. Ako, tumatayo ako bilang isang advocate ng mga indigenous people o mga Lumad ng Pilipinas at ng Mindanao. At hindi mo kailangang maintindihan ang problema ng mga indigenous people. Ang kailangan mo lamang ay maghanap ng problema na nais mong solusyonan. Ikaw. Dahil ikaw ang magmamana ng kinabukasan.